Zeinab Harake at Ray Parks, ikinasal na sa isang intimate wedding sa Tagaytay. Love is truly in the air sa Tagaytay. Confirmed na, ikinasal na sina Zeinab Harake at Ray Parks sa isang intimate at heartfelt Christian wedding ceremony na ginanap sa Crystal Palace of Aguila in the Sky nitong mga nakaraang araw. Ayon sa ulat ng P E P, piling-pili lang ang mga bisita, mahigit isang daang katao lang ang dumalo. Kaya't talagang naging solemn at espesyal ang pag-iisang dibdib ng dalawa. Ray Parks made a touching moment when he walked down the aisle kasama ang kanyang mommy, habang present din ang kanyang kapatid na lalaki at babae bilang suporta sa bagong yugto ng buhay niya. Sa kabilang dako, si Zeinab Harake, stunning in her wedding gown, ay naglakad patungong altar kasama ang kanyang ama. Isa pang nakakakilig na detalye, kasama nila ang anak ni Zeinab kay Skusta Clee, si Bia, bilang isa sa mga flower girls. So precious! Hindi rin nagpahuli ang mga celebrity sponsors, sina Toni Gonzaga at Paul Soriano, ang nagsilbing principal sponsors, habang dumalo rin ang ilang malalapit na kaibigan sa showbiz tulad nina Alex Gonzaga, Loisa Andalio, Yassi Pressman, Andrea Brillantes, at Aura Briguela.